Diyos mio marimar, oh, napakalaki. Ah, boy. Woo! Lalaki ng bulig mga idol. Woo! Ang lalaki mga lods.
Matay po.
Yan mga idol, what's up sa inyo lahat mga idol? Shoutout po sa inyo lahat mga idol. Ah, mangunguryente po kami, kasama ko si San Joel. Uy. At mga idol, siya muna ang pipindot ngayon. Tetestingin daw niya yung bago kong Susan seven three five. Yan mga idol, update namin kayo pag nandun na kami sa aming spot. Yan mga idol, papunta na kami sa aming spot. Si San Joel, siya muna susundot. Tetestingin daw niya yung ating aparatong Susan seven three five.
Iba-iba palang ano to.
Oh, iba-ibang klase yan. Oo.
Yun sa'yo.
Um,
Ano yun?
nine three five yun.
nine three five?
Oh. Ang um, pepestuhan po namin, spot namin doon sa pinangorientehan ko nung nakaraan. Titingnan namin kung makakahuli pa kami mga idol. Tara mga idol. Punta na kami ron. Extension lang yun mga lods. Ayan po mga idol. Nandito na kami sa aming spot. Ayan po si Isan. Ayun, nakadali ng gurami. Gurami po yung unang pindot namin mga idol. Ayun o, gurami na naman eh. Are, are. Eh, are. Ya, tayo gurami. Mga idol, napakaraming gurami. Wala, ayun. Ayun. Ayan, pumalubok na. Oh. Wala. Yun, gurami mga idol. Oh. Wala pa ng gurami oh. Ayan, gurami.
Hindi, ano yan? Titira na yung bulig yan.
Oo, oh, kagabi nga lumalabas ang bulig yan eh.
Titira ng bulig to, no?
Oo, oh, ayan po mga idol.
Ganda.
Natetesting na ni San Joel yung ating bagong Susan seven three five. Madamo mga idol, madamo. At saka makangkong, makapalang kangkong. Pagka po ganyang medyo malakas ang hangin, eh, hindi po natin masyadong makikita yung galaw ng isda. Kasi sumasabi sa galaw ng ano, <clears throat> sa hangin. Saka mahirap pakiramdaman pagka po ganyang malakas ang hangin. Eh, tayo. Mga nasa ano, gurami, nasa ilalim ng damo. Ayan o, kadali na naman oh. Ayan, ayun, gurami mga idol oh. Ang ganda ng gurami.
Yo, ya, bulig. Bulig yan. Bumulabok eh. Nadali ba? Ayun, ayan pa rin, gurami. Bulig yata.
Gurami, boy.
Gurami din. Laban ng gurami mga idol oh. Yan pa sa gilid. Pero yo, layo naabot ng ground. Ayan dyan ya. Ayun, nadali na yun. Gurami na naman mga lods. Lalaban ng gurami oh.
Lapad oh.
Ayun mga idol, mga laon.
Oh.
Yeah. Kapal ng gurami mga lods.
Parang nadudunis ano?
Yo, pumasok sa loob. Pero,
Ano
mambulig muna tayo, mamaya tayo manggurami pag uwi. Kahuli nila. Ay, gagurami na naman.
Wala.
Yun, oh, lapad oh. Medyo malakas yung hangin. Wala ano.
Tago siyang pre din.
Hmm. Yun, Ben.
Tapos.
Tilapia, gurami. Oh, lapad ng gurami mga lods oh. Hmm. Kapal ng gurami ano.
Kapal.
Sandali, para ka lang namumulot ng gurami din.
Kapal. Yung gusto mga bulig, ano yun ah?
Oh, yung mga ganyan bagong tubig. Ito mga idol, ang magandang kinukuryentihan, yung mga bagong, yung pag, pag umulan. Yan, sigurado naglalabasan yung mga bulig niyan, tsaka yung mga gurami. Kasi yung gawi dun sa baba, medyo maalat, kaya dito sila nagpupuntahan sa matabang. Nangangamatay din po mga idol yung isda, isdang tabang sa alat. Kaya nung umalat po yung sapa din sa amin, eh, mga nangamatay po yung mga tilapia, bulig at saka yung mga gurami. Kaya nag-aangatan. Ano yun, boy?
Ano ko ito?
Ah, wala ba? Bilis ata ano? Hindi maalam paano gagawin ni San Joel. Napakadamot, makapal na yung gurami eh. Mahirap po kasing hanapin yan pag ganyan makapal ang damo. Ayan o. Kadali na naman po siya mga lods. Oh. Ayan boy.
Tarik boy.
Ay, butarit daw yun. Pakulusin. Oh, kainin mo mga lods. Oh. Pakulusin na yan. Eh, ganda.
Kasarap pumindot pagka ganitong malinaw ang tubig. Yung ganyang bagong suba. Bagong tubig, bagong isda mga idol. No, kadali na naman. Kadali na mga idol. Marami.
Wala mga idol.
Ah, wala. Wala raw. Eh, sinod na ni Isan Joel yung damuhan. Nakakita lang ng bulig at gurami.
May lambang.
Inam laang. Mga idol, sino eh, laki ah. Ya, dadali. Eh, sinugod na mga idol. Nawala ata. Nawala.
Baka napatay niyo. Pareho.
Yun, yun, yun. Mga idol, laki. Sumibad oh. Wow! Woo! Sarap niya mga idol, laki oh. Kumalampag sa loob ng damo. Tingnan natin kung nadali ni Bayaw. Dali ba isan? Yo. Kinapana, kinapana.
Parit.
Ayun. Ya.
Palusin.
Ako lusin noon mga idol. Sundot ulit. Medyo malakas yung hangin mga idol. Ayan, nadali. Nadakawala na yata. Yun, yun, nadali mga idol. Laki. Sumibad eh.
Malit lang, boy.
Halit lang boy.
Butarit lang.
Ayun oh. Ayun oh. Ayun, butarit nga lang. Pwede na rin yan, mga idol. Hindi na masama yan. Biyaya galing kay Lord yan. Sumib.
Doon ka nawala ng huli dyan.
Ha?
Sa ano yun? Doon ka nawala ng huli. Ano yan?
Ah. Mga idol, laki. Napatakbo si Bayaw, Joel. Yan, nadali na.
Oh, boy, nadali.
Ayun, laki yata mga lod.
Boy, laki boy.
Boy, pintahan mo nga. Upo, sibus mo yung imang.
Boy!
Wow! Sibus mo yung marimar, oh. Napakalaki. Boy, ganun boy. Dalawang kamay, dalawang kamay. Mga idol, laki oh. Uh, laki.
Napatakbo sa laki. May dalawang kilo na boy oh.
Boy, oh boy.
Mga idol, napakalaki. Sige, sundot uli. Hindi na, hindi, hindi ka kaya sa Swiki boy yan. Ha?
Ayan.
<laughs> Pati ako napatakbo eh. Laki mga idol.
Nasabi ko na eh. Kaya mga labong ganyan eh. No?
Oo. Susundot ulit si Vincent. Oh, nagkakandaburo lang ako mga idol. Tilapia. Tuli na lo. Laki. Yan. Mga idol, nakadali na naman. Malaki na naman to mga lods. Ha boy. Woo!
Oh, yes!
Laki ng bulig mga idol ah.
Okay na.
Okay, laki oh. Magpipitas lang ako eh.
Ay, napunta sa dito.
Kaya mo na, hindi na ako magpipitas.
Tara naman dyan.
Okay. Ya, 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 laki ya, ya, ya. Uy, dali na, dali na, dali na. Laki oh. Woo, ayun, wala. Ayun. Ayun, laki oh. Ah, mga idol oh. Ya. Umat na ko push, miyo marimar. Woohoo! Ang lalaki mga lods. Panalo.
Sa gitna niya, mananalo.
Lalaki. Yo, gurami. Yan mga idol. Uwi na kami galing sa Pangorente. Yan, kasama ko si Sanjay. Yari hinuli namin oh. Meron pa rin sa Swiki. Ah, mga idol, pakita namin sa inyo.
Ay, bago itong wiki ito ba eh.
Ah. Ano?
Namatay malaki?
Hmm.
Inabutan kami ng malakas na ulan sa gitna. Kaya basang-basa kami.
Ano?
Kita na huli mo.
Hindi namatay ba? Hindi.
Ah, namatay. Hindi na, hindi na nalugi si Sanjay. Bali, yung mga huli niya po na to, ah, dadalhin niya po ng Tarlac. Ayan. Okay, okay. Ayan mga idol, yung hinuli namin. Ayun pa sa ano, sa lambat. Ayun mo, salo na rin sa lambat.
Yun pa.
Ay nako, ay po ang pinaka ano. Pinakamahirap dalhin pagka nanguhuli sa bukid. Hmm.
Okay, hawakan mo yung malaki, pakita mo.
Namatay malaki.
Ah.
Pinakamalaki oh. Namatay po oh.
Ay mga idol, bali yung nahuli ni San Joel, padadala natin sa kanya lahat yan. Dadala niya sa Tarlac yan. Tinesting lang naman niya yung ating Susan seven three five. Naganda naman siya mga lods.
Eh?
Ayan mga idol, kami po ay magpapaalam na, boy.
Hindi naman ano to ba?
Paalam po mga idol.
Hindi naman.